Guys, ah, gusto ko lang ipaalam sa inyo na ito yung lugar kung saan ginaganap ang larong airsoft. Ang military simulation siya, may terrain, maraming puno, may jungle. Ah, napakahirap siya kung tutusin kasi sa apak ko pa lang. Simula dito, paakyat hanggang ganon. Ah, halos kalahati na ng bewang ko yung tuhod ko. Tapos, ah, maganda siya, maraming puno dahil fresh air. Tapos, <clears throat> magaganda talaga tingnan dahil green ang paligid, maganda sa paningin. Tapos, may maganda kayong makikita katulad ko. <laughs> Tama na yan. <laughs> Uy! <laughs> Okay. Ah, mm, ang ganda ng laro nila. Mamaya, papanoorin nyo yung mga simpleng mga moves lang nila na hindi ko nakuhaan kasi wala akong gear. Gusto nung isang kasama nila maglalaro ako. Kaso lang, eh, ang gusto ko magvi-video lang ako, magpi-picture-picture lang ako sa mga kalikasan kasi yun ang hilig ko. Pero next time, ah, pag naka-gear ako, susundan ko na yung mga kilos at galaw nila kung saan sila makakarating. Ah, siguro magsusuot lang ako ng aking magandang kasuotan. Magsusuot ako ng sapatos kasi nakasandals lang ako, oo. Ah! Ayun, 'di ba pangit? Tama makaapak ako ng putik dun. Wala na akong pampalit, wala akong dalang tsinelas. Eh, paano yan? Eh, di sa sunod kailangan ko magsuot ng combat shoes. Apak ako dun sa mga tinik-tinik, malay mo may bubog dun sa gitna ng kagubatan, may tinapong bote, umiinom ng ano, ng alak habang nakikipagbakbakan dun ng uh, airsoft. O, di ba? Mas maganda talaga yung prepare ako. Kasi pag prepare, tingnan mo, kinagat na nga ako ng lamok ko. Oh, oh, may mga kagat-kagat. Wala pa akong ano, wala pa akong jacket. Walang protective uh, equipment akong dala kahit off lotion, yung para sa lamok na hindi ka kakagatin. Eh, kung ito lang, iikot-ikot lang ako. Dito lang sa malawak na place na to na walang masyadong dikit-dikit na mga ano, mga dahon. Walang lamok yan kasi mahangin, fresh. O, diba?
<laughs> Next time guys, magsusuot ako para masusundan ko yung mga galaw nila kung saan sila makakasuot. Sa puno ng saging, sa taas ng puno, sa puno ng nyog. O diba kung saan saan makakarating. Masusundan ko kasi naka uh, protective gear ako, diba? Hindi ako matatamaan ng bala. Malay mo, lumusot ang bala. Okay. Babalik na kami sa base. Base. Okay. Nag-start na naman sila ulit ng laro. So, pinakita ko na sa inyo ang lugar kung saan sila naglalaro ng baril-barilan. Ah, mataas na yun dun. Ito, pababa. Pabalik. Okay. Ila, ilan kayo naglaro?
Ang eleven kapilog.
eleven. eleven sila. So, kaunti lang yung ano, yung player ngayon. Sa gubat na kami. Video or ito yung kawayan ginagawa namin panggatong. Kinakahoy namin to. Ayan. Pati. Tapos, ito. Kung wala kang ano dito, masusugatan ka talaga. Matinik to eh. Ito guys, nagja-jungle na ako. Sinusubu- sinusubukan kong mag-jungle na walang gear. Makati. Oh. Ayan. Dapat. Ito. Ginagawa yatang ano to eh. Ginawang yung kasama sa mga pito-pito. Eh, di ba may pito-pito, may walo-walo. <laughs> Ginagawang ano to, gamot. Nilalaga at iniinom ng tag-isang baso. Ito, malunggay. Malunggay na maliliit. Aha, joke. Ipil-ipil ko yata ito. Oh, may pulbo. May nagpupulbo. May nagpupulbo pa habang nag-ano. Ah, Johnson Baby Powder. Tingnan natin. <laughs> Ay, anong laman? Tsokolate. Tsokolate ang laman ng Johnson's Baby Powder. Ah, dito. Dito sila dumadaan habang nagbabarila, nagbabarilan.
Ito isa sa mga ano, sa mga halaman na hindi ko alam, pero kasama to sa pito-pito. Pito-pito ha. Kaya ang kasunod yun, walo-walo. <laughs> So guys, babalik na tayo. Ito na yung main camp nila. Okay, bye-bye. We're waiting for the team kung matatapos sila. So, meron silang second game. Uh, twenty-one and twenty-seven seconds, almost thirty minutes. So, malapit-lapit lang yan matapos. Mabilis lang yung minuto. So, super hot and then masyadong hangin. Antay na lang natin sila matapos. Yawan sila kuha sa target.
Gani. Tugod pinsa lang piyak.
<laughs> Hmm.
And five, four, three, two, one. Game over, game over, game over.
Hmm, sakto. Tunog yung alarm.
Game over, game over, game over, game over. Game over, game over. Ako singgit. <laughs> Game over na, game over, game over.
<laughs>
Game over.
Dari jaro mah,
Ano,
Dari jaro mah,
ano,
Ay, mga kanina.
oh, buhay ka rin.
Sige. Ano na ako, ano na ako. Ano na? Ah, sige guys, paalam na. Sa sunod, next time, panoorin yung video ko.